Ayan, mga pretty boy, ah.
What's up mga pretty boy, dati pala makiragbuboy, nag-bad boy, ngayon po ay nagsasabi pretty boy.
Nagpicture-picture lang kami dyan mga pretty boy. Ah, mga pretty boy. Ayan, kami.
Yan mga pretty boy, good morning, good morning sa inyo lahat dyan mga pretty.
Picture lang muna ako dyan mga pretty boy.
Dati pangarap ko lang uh,
Bago ako nag-vlog dyan mga pretty boy. Masarap pala kung hindi dahil sa S S, G S S, hindi ako makarating sa Pinoy Brothers mga, mga pretty boy.
makarating sa Pinoy Big Brothers mga pretty boy. Hindi dahil sa
Pangarap ko to mga pretty boy, makarating sa Pinoy Brothers. Ay mga pretty boy. S S S, G C, S I S, Pisinado mga pretty boy. Hindi dahil doon, hindi ako makarating sa Pinoy Brothers. Pangarap noon, nanood lang ako sa Pinoy Brothers. Ngayon, nakarating din ako mga pretty boy. Ito papakita ko sa inyo mga pretty boy. Let's go.
Mga pretty boy, dyan, dyan, na, dyan na kami nagpaalam na. Tatapusin ko na ang aking vlog mga pretty boy.
What? Eh, mga pretty boy, nandito tayo sa kay Kuya sa Pinoy Brothers. Sasali ako. Susubukan ko kung meron akong talent. <laughs> First time ko lang na nakapunta kay, kay Kuya sa Pinoy Pinoy Big Brothers. Yan, alright. Yan. Yan, mga pretty boy, uh, naglalakad na kami kaya yung mga kasamahan ko. Maghanap kami na uh, nilalagyan ng pisyonado mga pretty boy. I-update ko lang kayo uh, kung nandun na kami. Ay mga pretty boy, nandito tayo sa kay Pinoy Brothers mga pretty boy. Susubukan natin kung makasali tayo. Ayan lang. Puno na mga pretty boy. Wala na si Kuya, nasa loob. Ayan o. Yan, alright, mga kasama, papa-audition sila.
Mga pretty boy, dyan, dyan, dyan kami nagpaalam na.
Yan. Pinoy Brothers. Yeah.
Ang aking vlog mga pretty boy.
Picture mo, picture. Oh. Ha, ayan. Mga pretty boy, nandito na ako. Sasali na ako. Yes, yes, baby.
Mga pretty boy, dyan, dyan, dyan kami nagpaalam na. Tatapusin ko na ang aking vlog mga pretty boy.